Magandang umaga po mga kamanok. Bali, ito po ay manok ng tropa ko at tinatanong niya po sa akin kung ano daw po ang tumama sa sakit sa kanyang manok. At nang aking pong tiningnan mga kamanok ay sinabi ko po sa kanya na isang Marek's disease ang tumama sa kanyang manok. Dahil ayan po, makikita po ninyo na ang kanyang paa ay hila-hila niya at hindi po siya makatayo. Bali, ang sintomas pong ganyan ay sintomas po ng Marek's disease. Minsan po, ang makikita nyo pang ibang sintomas sa Marek's, Marek's disease ay yung ano po, nagtwi-twist po yung kanilang leeg. Ganun po yan mga kamanok. At makikita naman po ninyo na maganda yung kondisyon niya, pulang-pula yung mukha niya at yung katawan niya buong buo rin. Ang Marek's disease po mga kamanok ay hindi mo alam kung kailan yan tatama sa manok mo. Maaaring tumama yan sa kanila sa maliit pa sila at gagaya nito bullstag na. So napakahirap pag ganitong bullstag na na tamaan ka ng Marek's disease dahil hindi biro yung ginastos natin para makapagpalaki ng isang ganitong manok mga kamanok. Uh, tatamaan lang ng ganyan. At ang payo ko po sa kanya mga kamanok, sa manok na ito ay i-dispose niya na lang ng maayos. Dahil ito pong Marek's disease mga kamanok ay walang gamot. Kahit ano pong gamot ang ibigay mo dyan, hindi po gagaling yan. At kahit ano pa ang ipakain mo dyan na kung ano-ano pa, hindi rin po gagaling yan. Dahil mismong mga eksperto natin sa paggagawa ng gamot ng manok natin ay hindi pa po natutuklasan kung ano pa po ang magandang gamot dito o nakakapagpagaling na gamot dyan sa Marek's disease na yan. At doon po sa mga kapwa ko backyard breeder, kapag naka-encounter po kayo ng ganitong sakit sa inyong manukan, ay mag-conduct po agad kayo ng vaccination dun sa mga sisiw ninyo. Dahil yung inyo pong manok mga kamanok ay carrier ng Marek's disease. Pwede po nating maiwasan yung ganitong sakit sa ating manukan kung magkakandak po tayo ng vaccination. Kung hindi po tayo magbabaksin ng Marek's sa ating mga alagang mga sisiw, ay paulit-ulit lang po yan na mangyayari sa inyong manok. Buti sana kung tatama yan kung sila ay mga sisiw pa lang. Eh ang Marek's po tumatama sa, sa mga sisiw hanggang sa pag-edad po nila. Ay ang mahirap po mga kamanok ay pag tumama po sa ganitong maedad na yung manok natin, sayang po lahat yung pinagpagura natin.
So yun po mga kamanok, ano, kailangan po natin magbaksin kapag ganyan pong merong casualty na Marek's disease sa ating manukan para maiwasan po nating maulit yung ganitong kaso ng sakit na ito sa ating mga manok. At ito pong Marek's na to ay nakakahawa po mga kamanok. By contact nga lang po, hindi po kagaya ng ibang sakit na peste na airborne na sumasama sa hangin para makahawa dun sa iba nating mga manok. So iwasan nyo po na makakontak siya ng ibang manok at sigurado po mahahawa yan ng Marek's disease kapag may casualty po kayong ganyang sakit sa inyong manukan. Hanggang dito na lang po itong video ito. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon tungkol po sa sakit na Marek's disease at kung ano yung dapat nating gawin kapag tumama po sa ating manok o tamaan po ang ating manukan. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.